Yan mga boss, tayo gagawa ng saranggola, papagayo. Pareho ang ating kawayan niya yan. Ayun. Yan. Gagawin natin ay boksingerong lawin naman mga boss. Lawin lagi. Oh, yan. Hindi lumipad yung isa eh. Tinapon na namin. Rice lang. Yan. Ngayon, tayo kakayas nito. Tatanggalin natin aring mga garne-garne. Mga yabat-yabat. Pre. Ayun. Mga boss. Oh, yan. Oh, meron pa tayo nakaabang doon dalawa. Dilawin at disungay. Pandilawin at pandisungay. Pandilawin at pandisungay. Yan mga boss. Tama.